Ano-ano po ba mga tinatayaan mong mga numero? Ano-ano po yung mga inaalagaan mo? Baka hindi na po swerte yan mga kalaki, palitan na po natin. Subukan niyo po ang mga lucky numbers namin na binibigay po rito tuwing ganito pong oras para po makakuha kayo ng mga lucky numbers, dapat po naka-follow po. Dapat po nagsishare kayo ng mga videos namin, nag-heart, nagko-comment kayo, comment ng comment. Mas maraming comment po, mas maganda po para mas mabilis ko pong mapansin kasi libo-libo po mga nagko-comment sa mga videos namin. Kaya po mga kalaki, sa mga nais po makatanggap ng mga lucky numbers ngayon, gusto pong subukan ng mga two digit at three digit lucky numbers na ibibigay ko ngayong gabi po ah. Ngayong gabi po, uulitin po natin two digit, three digit po. Ang kailangan ko nang po ngayon ay ang inyong birth year. Year naman po ah, birth year po mga kalaki. Pag-aaralan ko po yun, irarumble ko at bibigyan ko kayo ng two digit, three digit, depende po sa gusto nyo. Tapos yung six digit lucky numbers po, ayan po sa screen mga kalaki ha. Yan po ay good for three days po. Good for three days po lahat po ng mga lucky numbers natin. Sa mga hindi po nakakakuha ng mga lucky numbers, lalong-lalo na yung mga hindi po kasali sa private consultation, ito po ang oras para po makakuha kayo ng libre. Basta po naka-follow, nako mga kalaki, may libreng lucky numbers ka agad po na i-reply ko po agad sa inyo. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply ng mga lucky numbers at marami pong nananalo rito ha. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw po. Marami din namang hindi, pero hindi po tayo tumitigil na magbigay ng mga lucky numbers hanggang sa manalo kayo mga kalaki. Okay, ready na po ngayon na. Bukas po ay June fifteen, ngayon po ay June fourteen.